Yung pwede pang mapakinabangan. Tatanggalin natin dito sa lumang helmet. Ililipat natin dito. Ayan, kita nyo. Inayos ko na siya. Sira to na kanina eh. Hindi ko na na-video kanina yung sira niya, pero ngayon ayos na siya. Ayan. Okay. Ito. Kasi ito, kukunin natin to. Tsaka to. Lilinisan lang natin kasi magagamit pa natin siya. Ayan. Yan. Reserva natin to ngayon. Kasi mahirap bumili nito. Ang mahal. Wala tayong pera pambili pa. So ayan guys, thank you sa panonood sa video ko. Maraming salamat. Subscribe po ng BROTOY TV. Thank you po. God bless po everyone.